Mga mommies, aminin natin. Minsan, sa sobrang dami ng ginagawa natin, nakakalimutan na nating alagaan yung ating mga sarili. Kaya ayan, unti-unti na tayo nagkakaroon ng dull skin, puyat face, dry hair, tapos parang lagi tayong pagod. Pero alam nyo ba, may way para maibalik yung glow natin from the inside out. I've been trying this, Sip2Glow Advanced Liquid Collagen. Ang ganda ng combination niya kasi. It has Korean collagen tripeptide, vitamin C, and GABA or GABA. Perfect trio para sa glowing, firmer skin, and better sleep quality pa. Plus, it has 5,000 milligram of collagen. Imagine, that's 4,000 milligram marine collagen plus 1,000 milligram collagen tripeptide. Kaya mabilis ma-absorb ng body natin. Ang sarap pa ng flavor, passion fruit. So hindi siya struggle inumin. Para ka lang nagme-me time habang pinapaganda mo yung skin mo. As a mom, gusto ko yung mga bagay na simple pero effective. Yung kahit pagod, mukhang fresh pa rin. With Sip2Glow, I feel more confident kahit walang filter kasi kita mo talaga yung healthy glow. Kaya mga mommies, let's take care of ourselves din ha. Hindi lang puro alaga sa iba. Try Sip2Glow Advanced Liquid Collagen. Remember, when you glow, you inspire.